If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
Balik na tayo ulit sa biyahe para explore natin yung mga magagandang lugar dito sa Alfonso Castañeda. May nakita ko na falls dito, kaya iyon ang bibisitahin natin ngayon. Alam niyo naman si Mamen, di ba, nung mga nakaraang vlog natin ay puro falls talaga yung mga pinupuntahan natin. Kaya nung nakita ko sa internet na may mga falls din dito, talagang naging interesado ko sa lugar na to. At iyon ang mga bibisitahin natin dito sa mga susunod na araw. At maghahanap pa tayo ng mga magagandang lugar dito, Mamen. Imagine mo, itong Alfonso Castañeda ay dinadaat-daanan lang pagka pupunta ka ng Baler. Hindi akalain ng ibang tao na meron din na mga magagandang tourist spot na nakatago dito. Kaya samahan niyo si Mamen. Let's go!
So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want. So call me up, baby. Together we can go crazy. You and me in the night, I'm feeling alright. Now I got you and I want more.
Grabe yung init ngayon dito. Basang-basa na yung kilikili ni Mamen. Kaya ligong-ligo na talaga ako. Pero kahit naman sobrang init, kahit papaano naman, ay maganda naman yung mga nakikita natin dito sa paligid. Dahil puro kabundukan dito talaga ngayon, men. Parang walang pinagbago dun sa nakaraan ng mga pinupuntahan natin. Kaya <laughs> napakaganda talaga. Mainit nga lang talaga. <laughs> Pero may panahon din naman na taglamig dito, sabi naman ng mga lokal na nakakausap ko dito. Kasi malapit din to sa Baler, kaya rin siguro medyo mainit yung klima dito. Dahil puro dagat na doon.
Susunod dun tayo tatawid. Magdadagat tayo dahil gusto ko maranasan ulit ang maligo sa napakagandang dagat. <laughs> At ipapasyal ko kayo doon sa gawing Baler at Aurora. Tatapusin lang natin muna yung mga ilang lugar dito sa Alfonso Castañeda. Let's go! May nakita akong mahabang tulay dito. At napakaganda. <laughs> Kanina kasi nagpalipad tayo ng drone tapos nakita ko yung napakagandang view na to, mamen. Papasilip ko sa inyo. Ang daming <laughs> bundok doon, men. Ayan, sa likod natin. Napakaganda talaga. <laughs> Ang dami pa siguro mga nakatagong magagandang lugar dito. Ayan, ito yung baba nitong tulay. Meron siyang ilog. Sa palagay ko, pwede tayo dyan sa susunod mag-overnight. Ang haba ng tulay na to, men. Ayun yung aakyatin natin mamaya. Papunta dun sa falls. Medyo matarik lang. Sana ay kayanin ni Storm mamaya. Ayan no, pwede tayo dito, men, mag-park. Tapos ayun yung kahaba ng ilog na to ay hanggang doon sa bundok umaabot. <laughs> Sa susunod ay magka-camping tayo dyan. May nakita naman ako na mga mangilan-ngilan na bahay na nandyan sa baba. Nisip ko tuloy kung dyan tayo mag-overnight mamayang gabi. Pero bahala na, ayun nga, magpapaalam na lang tayo sa mga lokal na nakatira dito. Para pag nag-overnight tayo dyan ay wala tayong kaba kahit papaano. Kinakabahan ako ng konti, medyo mataas yung part na yon. Pero yung mga tricycle naman ay kinakaya. May tiwala naman ako dito kay Storm natin. Let's do this, my man.
We behold, take it over, take it all. I believe in freedom. Take it over, take it all. Come serenity. Take it over, take it all. Fight the fury with peace. I call on love.
Daming mga Dragon fruit dito sa dinadaanan natin. <laughs> Ilan ang dragon fruit yung nadadaanan natin dito sa mga gilid-gilid oh. Siguro pag namunga yung mga dragon fruit na yan, kung magkakaroon tayo ng mga kaibigan dito ng lokal, pwede tayong humingi kahit na isang piraso sa susunod. <laughs> Kaso siguro hindi pa ngayon yung panahon ng mga dragon fruit na yan na dito sa dinadaanan natin. Pero oras na namunga yan ay susubukan natin bumili o kaya makahingi doon sa may-ari. Ito oh, ang dami. Ay sa gilid natin, pasilip ko sa inyo. Ayan, di ba? <laughs> Napakasarap siguro tumira dito, men. Ayan yung bundok sa gilid natin. Siguro pagkagising mo sa umaga, tapos ganyan yung makikita mo, napakasarap. O kaya yung kwarto mo ay nakatapat doon sa mga kabundukan. Talagang sobrang presko nun, men. Buhay na buhay, panigurado yung pagkatao mo. Nandito na tayo sa Galintuja Falls. Ayan, nakita ko na yung signage dito. Tapos, parang may babayaran tayong entrance doon. Ayan, sobrang excited na ako ipakita sa inyo yung falls dito. Yung unang falls na pupuntahan natin dito sa Castañeda. Ayan, meron pa dito na <laughs> sira eh. <laughs> Pasaway si Mamen eh. Pero dati nag-basketball ako. Ayun na nga, pasok na nga tayo dito sa falls. O sabihin nyo kung ano-ano pa yung ginagawa ko. Ayan na yung signage nila dito. Makikita nyo, pag pumunta kayo dito ay talagang pinakadulo siya ng Barangay Galintuja. Ayan, medyo nahirapan pa ako i-pronounce yung Galintuja. Siyempre, bago na naman kasi sa atin yung mga ganon. Kaya medyo bumubuhol yung ano ko, dila ko. Tara, magbayad muna tayo dito. Magkano po yung entrance niya?
20, sir. 20 pesos po per head.
20 pesos.
Yes po, per head.
Napakamura.
Yes.
<laughs> Men, 20 pesos lang per head dito sa Galintuja Falls. Napakamura. Tara, magbayad na tayo. Tapos kailangan natin parang register yung pangalan natin dito. Pagkatapos noon ay pwede na tayong pumasok doon. Ano po to? Ah, dragon fruit wine.
Yes. From this one to this.
Wow!
Ngayon lang ako nakita ng wine na ito ang ginamit.
Yes. Dito lang po makikita mo, sir, sa Galintuja Falls.
Ano pangalan mo pala, ate?
<laughs> Joyce po.
Ah, ako po si Yo Mamen.
Yo, Mamen. Nice to meet you, sir.
Opo. <laughs> Hello po sa inyo.
<laughs> Welcome to Galintuja Falls po.
Opo. Dahil lang rin po ako dito, tiga Bulacan pa ako.
Ah, really? Ang layo ah.
Oo. Oo. Ay, hello ate.
Thank you for featuring.
Opo.
Ay, hello sir.
Hello po. Sarap na kinakain mo ah.
Oo, sir. Kaya nga, sabi ko, sinisigaw nga kita.
<laughs> Ano pangalan mo ate?
Dito naman, sir, i-vlog mo naman kami habang kumakain ng dragon fruit, Jennifer po.
Ayan, si Ate Jennifer. Ayan, sila yung mga bago nating makakasalamuha dito sa Barangay Galintuja po, ano?
Opo.
O, ayan. Madadalas naman ako dito ate, kaya masasanay na kayo sa pagmumukha ko.
Sige, sige.
<laughs> Opo, first time ko po dito sa Castañeda.
Pero first time niyo po ngayon.
Nung nakaraan po, nagdoon ako sa kabilang Nueva Vizcaya.
Ay, opo.
Doon sa main.
Opo, sa Solano po.
Oo, sa main po.
Tapos ngayon po, ito naman yung gusto kong ikutin. Eto. O, sige, pinatitikim sa atin ni ate eh. Ate, baka malasing ako dito.
Hindi, sakto lang. <laughs>
Baka mamaya, wine lang naman to, no? Ate, baka punain ko to eh. Sige, tikman natin, ha? Alam niyo naman si Mamen, mahilig rin ako sa mga... <laughs> Ayan, tikman natin to. Konti lang, baka mamaya malasing ako eh. Hindi tayo makapag-enjoy sa falls nila dito. Sarap. <laughs> Ang sarap, men.
Totoo, sir.
Oo. Yung ganito, ate, magkano yung ganito?
200 po.
200 yung ganito. Etong mas malaki, 250.
250, sir.
Eto, parang masulit pagka ganito ibibili nyo. Kasi 250 lang siya. O sige ate. Gagawa lang ako ng paraan para magkaroon ako ng pambili.
<laughs> Sige, at least natikman niyo, sir.
<laughs> Oo, ang sarap niya talaga. Bibili tayo mamaya. <laughs> Thank you po.
Sana.
<laughs> Hindi, dapat ate nung narinig mo na nagtatanong ako.
Siyempre, lalo din.
Ayan na po yung...
<laughs> May pinaglalaban si ate eh. <laughs> Ate, pangalan mo ate?
Aisa.
Ate Aisa. Si Ate Aisa ay nakasabay natin kanina sa kainan. Tapos nagtatanong-tanong kasi ko doon. Tapos alam naman pala ni ate, hindi pa sa akin agad sinabi. Grabe naman si ate. <laughs> Ayan, buti na lang dito kami nagkita ulit ni ate.
Walang silbing
Thank you ate.
Nahiya eh. Sabi sa akin nila ate, yung mga nandito kasama natin, si ate daw ang spokesperson dito eh. Pero,
Dapat pala sinagot kita na baka nilibre mo pa ako.
oh, <laughs> baka ako nagbayad ng kanin mo. <laughs> Kaso hindi niya ako sinagot ate eh.
Baka ikaw ang bumayad ng milk tea ko kanina.
Ay, oh, malamang ako magbabayad nun ate.
Sayang. Sige, sa susunod, magkunwaring hindi mo pa alam.
Sa susunod. Oh, sige, <laughs> sige. Magkikita ulit tayo doon.
Baka sa putog na tayo makita, ah?
Ah, sige. Ay, yung putog, malapit lang rin po dito.
Oo, malapit din, sir.
Oh, ayan. Next natin yan. Oh, sige po. Tinatakot ako nila tita dito eh. Pag daw di ko kinain to, <laughs> hindi daw ako makakauwi. <laughs> Pero biro lang yon. Pulang-pula po siya, no? Pula po ba o parang violet? Parang maroon po, ano?
Oo, parang pink, parang pink.
Bahala ka na, sir, na mag-judge.
Basta, yun po yun.
Ay, natanggal yung ano. Sige, sir.
Kaya kainin mo na rin para mamula-mula ka din.
Ah, yung...
<laughs>
Baka para ako nagnganga nun.
Hindi, hindi po, sir.
Oh, sige po. Tikman ko po to.
Kailangan kainin mo lahat yan, sir.
Kumain ka na rin at...
Wag naman, tita. Marami masyado. <laughs>
Yan nga, sabi mo, nagda-diet ka.
Ay, ayan kanina sinasabi ko lang po sa daan eh. Sabi ko, baka mamaya pag may hinog na, kasi parang hilaw pa po yun nandun eh.
Opo, yung sarap.
Para makatikim ako ng ganito. Ayun na nga. Makatikim na tayo.
Kang mag-alala, sir, walang bayad yan.
Ah, libre naman po to.
Oo. Yung kinainan mo kanina, may bayad yun.
Ah, yun. <laughs>
Sige, sir. Sa may susunod pang kamatis na.
Hala! May sinasabi pa ate, wag naman! <laughs> Baka di na ako makalakad.
Di bali, sir, basta makapag-drive ka lang.
<laughs> Ayan, nakita nyo kung gaano tayo ka-welcome dito sa Alfonso Castañeda at napakababait talaga ng mga tao dito. Ayan. Mukha lang nakakatakot daw. <laughs>
Sabi ko, sir, kung man lang palang mga tao dito, masasama lang ang mukha pero mababait pala.
No, hindi tita ha. Maganda ang mga mukha nyo na nakikita ko.
Baka may third eye ka lang, sir.
Hindi po. <laughs>
Hello?
Sarap. Ngayon lang po nakatikim ng dragon fruit na matamis.
Tignan ko nga, sir. Mayroon yata, oh. Third eye. Ala.
Meron ba? Ito. Yung bukol ko. <laughs>
A deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Ayan. Ate, pasok na po ako dun sa loob. Maraming salamat po. Ayan. Tara na, pumasok na tayo dito. Mula pala dito sa entrance ay matatanaw nyo na yung unang falls dito sa baba. Sobrang lapit lang pala ate. Parang wala pa atang 30 seconds. <laughs> Punta lang ako dito ate. Sige po. Ayan, bumaba na tayo <laughs> dito. Men, sobrang lapit. Ayan lang yung falls oh. <laughs> Napaka-awesome. Let's go. Babayin na natin to. Namiss ko makakita ng falls. Ang tagal natin hindi napunta sa ganitong lugar, men. Ayan, magandang araw po. <laughs> Ayun, may mga kasama tayo dito. Ay sila tita. Hello, tito.
Mainit yung tubig dito.
Ah, mainit po.
Sobrang init.
<laughs> Baka kabaliktaran yun, tito. <laughs> Tara, silipin natin. Papakita ko sa inyo ng malapitan. Tingnan ko lang po muna yung falls dito. Ayan. Parang hanggang doon pa sa taas yung falls dito, man. <laughs> Tara, tayo, napakapalabati ng mga tao dito, no? Men, ang lalim nito. Ito ata yung sinasabi na malalim daw. Parang mga tatlong tao ata yung sukat niyan. Tapos hindi pa rin naaarok yung pinakailalim. Kaya nag-rent si Mame ng <laughs> life vest para safe tayo. And may akyatan dito papunta dun sa kabilang falls. Silipin muna natin yon bago tayo maligo. <laughs> Dahan-dahan lang tayo, baka madulas tayo. Ayan na yung falls. <laughs> Sana walang aso dito sa nilalakaran natin kasi liblib pa talaga siya. Pero may mga hagdan naman dito na pwede nyong daanan. Subukan natin sa part na to bumaba. Ang layo pa men, hanggang doon pa sa dulo. Dapat bababa tayo dito eh, kaso baka madulas tayo. Baka malaglag pa yung mga nasa bag natin. Yee. Medyo merong ano, mga dahon-dahon kaya nagbabagal lang si Mamen. Ang linaw ng tubig. Eto, dito tayo pupwesto mamaya. Paliguan natin yung mga abot natin. <laughs> Ayan men, ito yung pinaka main ata dito na malaking falls. Ayan! <laughs> Ang ganda men!
Ganda, no? <laughs> Tara, ililibot ko kayo dito sa spot natin ngayon para masilayan nyo ng malapitan. Ah, buhay na buhay na naman si Mamen. <laughs> Aw, medyo mabato lang. Kaya dapat ay mag-iingat kayo kung sakaling pupunta kayo dito. Dahil medyo matatalim yung bato dito. Ayan, papakita ko sa inyo ng malapitan itong falls. Yeah, dahan-dahan lang. Haha! Yes! <laughs> Sulit yung biyahe natin, Mamen. <laughs> Napakaganda. Yung part na to, parang malalim dito. Parang nakakatakot yan maligo ah. <laughs> Siguro doon tayo mamaya maliligo sa may bungad para may mga kasama tayo. Dahil kung mapapansin nyo ngayon, solo natin tong pinakataas na to. At hindi nga lang pala ito yung pinakataas ha. Ito lang yung madalas na naabot ng mga tao. Ang sabi nung kanina mga nakausap natin doon, nila ate, ay inabot nila na 32 na falls mula doon sa taas. Tapos meron pa na mga kasunod kaso hindi na nila kinaya dahil medyo mahirap na yung dadaanan nyo. Kaya imagine mo kung hanggang saan naabutin yung falls na to, di ba? Napakalamig ng tubig, men. <laughs> Sarap na ito mamaya pag naligo tayo. Siguro pwedeng tumalon dito pagka medyo malalim yung tubig. Kasi may mga ilan dito, oh. Ito yung part na to. Mga pangbata yan. Kayang-kaya ng mga bagets kung may kasama kayo mga bata. Tapos yun nga, napakamura. Imagine mo 20 pesos lang yung entrance dito. Makakakita ka na ng paraiso, di ba? Napakamura ng mga tourist spot dito sa Alfonso Castañeda. At napakababait pa talaga ng mga tao dito. Ah, solid talaga. Magandang tanawin, tas magandang lalaki sa harapan niyo, di ba?
Ito yung malalim na part. Eh. Kung makikita nyo naman, hindi ko natanaw <laughs> yung ilalim. Kaya nagsuot na si Mamen ng life vest para safe tayo. Ayan, talon tayo dito sa mababa. Let's go! Woo! Umangat yung <laughs> life vest natin. Wala kasing tali sa ilalim. Oh, sarap. May napakalamig ng tubig. Marerefresh ka talaga. Parang humihila yung tubig papunta dun sa kabila na yon. Oh. Yung anxiety ko tuloy. <laughs> Yung anxiety ko, tumatama. Paano mag-isa lang tayo dito ngayon? Dito na lang tayo sa mababaw. <laughs> Enjoy na lang natin tong napakagandang view. Di ba? Awesome! <laughs> Ang hirap pag may anxiety ka kung ano-ano naiisip ko. <laughs> Ang lamig talaga ng tubig, men. Marerefresh ka ng gusto pagka naligo ka dito. Ayan, abot ko na dito. <laughs> Kanina parang hinihila tayo dun sa may part na yun. <laughs> Kaya parang paranoid ako. <laughs> Dito lang tayo sa baba para <laughs> safe tayo. Kahit wala tayong life vest, ay kaya natin. Tatanggalin ko lang. Tapos, enjoy na natin na ito. <laughs> Ganda talaga. <laughs> Ayan, dito lang tayo sa part na kaya natin. Hanggang dibdib lang, dito lang tayo. <laughs> Tara, try natin sumisid.
Oh, sarap! <laughs> Ang ginaw talaga, men. <laughs> Tara, maglibot-libot tayo dito sa parting mababaw. Napakalawak pa nito, men. Sa palagay ko hanggang baba nitong bundok na inakyat natin ay may tubig rin na ganito. Ayan. Oo nga, hanggang dun nga meron. Yung ibang mga lokal dito na ito kanina, mga naglalabas sila dahil sobrang linis nga talaga nung tubig dito. Kitang-kita mo yung ilalim, men. Basta sa part na to, wag lang dun sa pinakamalalim. <laughs> Dahil dun, di mo talaga makikita, men. Tara, sisido tayo. Enjoy natin yung napakalamig na tubig dito.
Someone said your heart is golden. All I got was my heart broken. And I can see the dawn is coming just for you. It's just for you. Oh, it's just for you. For you.
<laughs> Mababaw pala. Akala ko lulubog man lang tayo ng konti. <laughs> Diyos mio, nawa, mali na naman tayo. <laughs> Ayun nga pala, kung napapansin nyo, kung bakit ganito kalagi kasaya si Mamen. Kasi ito na yung pinipili ko sa buhay ko. Iniiwasan ko na yung mga negatibo at inaatra ko na lang na pumasok sa pagkatao ko ay yung puro positibo. Kasi wala namang maitutulong sa pagkatao natin yung mga negatibo na yan, yung mga negatibong tao na wala nang isip kundi ang makasakit ng ibang tao. Kaya iyan yung mga iniiwasan ko. Kasi wala namang mangyayari sa buhay natin kung dadalhin natin yung mga bagahe na sama ng loob o galit natin sa mga taong gumagawa ng mga hindi magaganda sa atin. Kaya ang pinakamaganda niyan ay pakawalan mo lahat ng galit mo sa dibdib mo, lahat ng inis mo sa mga taong nanakit sa'yo. At pag nagawa mo yan, dun mo mararamdaman yung ganitong kaligayahan mo, men. At iyan yung sikreto ko kung bakit ganito ako kasaya ngayon sa buhay ko. Kaya kung ikaw ay gusto mo rin maranasan yung ganitong buhay, yung masaya lang, walang negatibo, ganito ang gawin mo. Iwasan mo yung mga taong negatibo at maging masaya ka lang sa buhay mo. <laughs> Tara, enjoy na natin to, men!
Say I'll be on my way tonight.
<laughs> Ang sarap mabuhay. <laughs> Tapos, hindi to kaganda yung makikita mo, men, sa paligid mo. Di ba? Sulit na sulit yung oras natin dito sa mundo. Sana pala na-enjoy nyo yung pinuntahan natin ngayon, mamen. Dito ko muna siguro tatapusin yung episode natin ngayon. Maraming salamat sa suporta nyo kay Yo Mamen at pagmamahal nyo sa akin, syempre. Marami pa tayong pupuntahan na lugar at ako ang bahala magpasyal sa inyo. Paano, mamen? Hanggang sa muli, magkita-kita tayo sa mga magandang tanawin dito sa Alfonso Castañeda. Let's go!
Will make you believe again. We're one step closer to forever. You will learn how to love again. I promise and I know that I will make you believe again. Yeah. Never look back, never let go. You gotta live your life, gotta let it go. I promise and I know that we learn to love again, closer to forever.